Hello guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga pala si Admin Rinell Banda ng Buhay sa Cruise Ship. Atin pong uh, i-interviewin ang isang talentadong Pinoy o seaman na si Jonel. Isa po siyang uh, housekeeping attendant.
Bale, itong pinipinta ko to, galing to sa girlfriend siya ng isang Indonesian.
Okay.
Katrabaho rin natin.
Mhm.
Pinapagawa niya to.
Ah.
May bayad.
<laughs> So, ibig sabihin, parang sideline na rin siya, di ba?
<laughs> Ah, pwede.
Oo.
Siyempre, kailangan may bayad kasi ang mga materials na ginagamit ko dito ay mahal.
Oo. Oo naman. Mm.
Katulad ng mga itong mga pintura.
Mm.
Lahat to, dito ko to nabili sa sa barko na mismo. Dito sa Amerika.
Ah, okay. Oo. Paano mo na-discover na meron ka palang talento diyan sa pagpipinta? Kasi ang pagkakaalam ko noong nakaraan, magaling ka doon sa mga photography. At yun ang napapansin ko, di ba?
Um, bali nung last contract, ah, meron tayong bisitang pintor dito sa barko.
Mm. Okay. Oo.
Tapos nakita ko yung mga gawa niya, sabi ko, parang ang ganda nito.
Mm. Mm.
Eh, tinanong ko kung paano yun.
Mm.
In-introduce niya sa akin kung <clears throat> ano yung mga basics na gagawin.
Okay.
Ngayon, nainganyo ako.
Mm.
Nag-search lang ako sa YouTube. Lahat lang search.
Okay. Oo.
Ay, na-discover ko mga basic hanggang sa dinevelop ko sarili ko.
Mm. Natutuwa naman ako. Da, ang dami mo na rin palang naipinta, no? Simula nung nagsimula ka.
Yan ang pinakauna kong ginawa.
Okay.
Ang aking girlfriend.
Ah, alright.
Kailangan mo muna ng inspirasyon bago ka makagawa ng mga ganyang bagay.
Inspirasyon.
Hmm?
So, ito naman, ah, Jonel, mukhang interesting, interesting to, no?
Ito yung pangalawa kong pininta. Ito yung aking pamangkin.
Oo. Mhm.
Baling, eh, paborito ko siya kasi portrait photograph, photography ko to.
Mm. Oo. At ito pa, meron pa siyang isang ah, napinta po.
Ito rin ang aking <laughs> nanay.
Ah, napakaganda po, oh. Kamukhang kamukha niya. Ayan.
Nanay ng pagkadalaga. <laughs>
Ah, oo. Guys, kung uh, hindi nyo alam, no, si Jonel po ay nagtatrabaho bilang housekeeping utility. At nakita nyo naman yan at nagiging ah, inspirasyon niya ang pagpipinta ngayon.
Mm-hmm.
Ipakita nyo guys, no, yung ah, inyong talento sa kahit na anong paraan at madidiscover nyo yan.
Mm-hmm.
Katulad nga no sa akin, sa videography naman. Si Jonel, ito, na-discover niya, marunong din pala siya magpinta ngayon. Ilang taon ka na bang nagtatrabaho sa barko ngayon?
Mm, bale pang lima na. Limang taon na.
Ah, five contracts na.
Five contracts na.
Oo. Paano ka nakapagsimula bilang housekeeping utility? Nagtrabaho ka ba dati sa barko? Hmm.
Oo, kailangan mo muna magtrabaho sa hotel bago ka makapuntang barko.
Okay. Pero anong klaseng hotel yon?
Um, mga five star, man, Mandarin, Mandarin.
Ah, three star, five star? five star hotel.
Mm.
Mandarin Hotel po siya nagtatrabaho bilang
And then sa fine, fine dining, uh, room attendant.
room attendant. Trabaho ko na pala sa Barko dati. Ah, which is yung Seabourn.
Ah, barko
At ah, anong agency siya?
Hmm, Singa, Singa Ship Management.
Sa Singa.
So, mag-apply kayo dun, parating hiring dun.
Mhm. Oo.
Lahat ng mga baguhan, dun dun muna nagha-hire sila, yung mga preferred nila yung mga baguhan.
Oo. Mm. Mga first timer yung galing sa mga ano, oo.
Yun yung stepping stone niyo, oo, bago kayo pumunta sa ibang barko.
Tapos room attendant ang trabaho mo rin doon sa Seabourn?
Sa Seabourn, oo.
Mm.
Ah, utility rin, housekeeping.
Ah, utility. Oo.
Ah, tsaka kahit anong baba ng trabaho niyo basta nagtatrabaho kayo sa barko, angat pa rin kayo kahit kasi kahit saan kayo nakakapunta, ah, kahit ano nakikita niyo.
Mm. Mm. Oo. Oo. Oo.
Kaya
Meron ka bang masasabi, Jonel, sa mga aspiring ah, seafarers na katulad na mo dati na nagsisimula ka?
Mhm. Ga gano'n din ang pagpipinta, na kailangan niyo lang magpursige. Kailangan niyong, ah, mag-aral, mag-aral ng kahit ano, kasi lahat naman napapag-aralan. 'Pag tulad ng pag-a-apply, 'wag lang kayo sumuko, go lang ng go, makakahanap rin kayo ng trabaho para sa inyo.
Mm. Mhm. Yes.
Eh
Marami pong salamat, guys. Ah, ako nga pala ulit si Admin Rinell Banda at si mm, Jonel Solo.
Jonel. So long.
Yes, guys. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode. Mabuhay po kayo. Bye-bye po.